Lah, ang ula. Lah, ang ula do. <laughs> Sarap. Lah. Angul. Lah. Lah, lah, ang ula bata. Ah.
Huwag hubad damit.
Oh.
Eh, kagatin ka ng ipis. Yan yung ipis, oh. Huwag na hubad damit.
Ngula. Lah, ngula bata. Ah. Sarap.
Eh, akin na, akin na.
Ay, ay, ay. Ano yan?
Huwag nga.
Ano yan? La, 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 la.
No, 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 no.
Lagay natin dito, baby. O, lagay natin dito, ah. Ito, bigote mo to.
Ginagawa mo?
Bigote? Oh. Eh. <laughs> Laglag. Laglag. Ano? Ah, bakit ka gising? Sarap.
Tuwan itong isa eh. Okay na yung damit eh.
Anong ginagawa, Ten?
Ano yan?
Anong ginagawa, baby? Ha?
Ubad mo, ubad.
<laughs> Ano?
Diyan, hugas mo Pa.
Sarap. Ano nga?
Ako na.
Yak, si ate nagpupupo. Lasa lang, ha?
Ew.
Biglang pupo si ate, no?
Labas.
Sarap.
Dali.